O, usapang halaman naman po tayo mga kababayan ko. Si-share ko lang po sa inyo to. Uh, ito po ay hindi po tayo gagastos, lalo na kung may mga tanim po tayo sa ating bakuran. Pero maganda po na idudulot nito. Depende na po ito sa paniniwala po natin, no? Ito po ay isang origano. Makikita nyo po ito, ito isang matandang sanga po ng origano. Pag bata pa ho yung origano, berde ho yung sanga niyan eh. Ngayon, kapag uh, napatagal nyo, na matagal na po siya na tumutubo sa bakuran natin, nagiging brown po yan. So, ito po ang kailangan natin. Yan, ito po ang kailangan natin. Ito pong matandang sanga. Uh, matandang sanga po. So, kung papansinin po ninyo, uh, sanga po siya, pero nagkaroon po ng tubo. Ito po ay may binibigay na swerte sa atin. At ito po ay uh, nagagamit po natin sa mga bati, lalo na kung gagamitin po natin sa negosyo, maganda po ito. Pero pag gagamitin niyo po ito sa negosyo, kailangan po ito ay maging bonsai. Kailangan po ito na maging maliit. So kung papansinin po ninyo, uh, ito pong sanga na nilagay ko, may tumubo na po rito. So itong banda na ito, uh, hindi na po tutubuan to, kaya ang gagawin niyo dyan, puputulin nyo. Ayan. Makikita niyo po, berde pa. Ayan. Ibig sabihin, may tsansa pa ho siya dito. Hintayin pa po natin yung mga ilang linggo, magkakaroon po siya ng tubo riyan. Wag po